Magandang tanghali sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-lods. So ito na lang po si Boy Gala Juan. So napadpad ako dito sa may El Shaddai dahil nabutan ng tanghali sa aking paglalakbay. Uh, kanina umaga uh, pumunta ako ng Bulungan. Gumising ako mga alas singko at pumunta ako sa may tinatawag na Peaceport nga po o Bulungan. So buti na lang uh, may mga murang isda. So ang nabili ko ay matambakol, so singkwenta lang ang kilo, kaya bumili ako ng uh, two hundred. So pinaghatian namin magkapatid. So kaya ito ngayon ang ulam ko mga kagala. Ang ulam ko ngayon ay pinaritong uh, matambaka. So narito ako sa may El Shaddai, uh, na, nagpapahinga dahil malilim. Marami din nagpapahinga dito. Tara, let's go. Yan nga po, isang mapagpalang tanghali mga ka-idol sa lahat. So ito ang ulam ko ay matambaka na binili ko sa Peaceport na singkwenta lang kilo. Ayan. So at dito rin ako nagpapahinga sa may El Shaddai sa Parañaque. Ayan. Dahil dito may puno, malilim. Ayan. At may may nakaabang mga kagala. Ayan. Ah, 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 ah. Nakaabang ang miming dahil isda ang ulam ko. Ayan. At ito pa. Nga, ah, ah, dalawa, naaamoy nila mga kagala ang aking ulam. Ayan. So bilang bilang rider, uh, bilang mga painante dyan o ano, uh, basta't may baon, uh, uh, kung saan maka ano na malilim kasi may baon nga po. So ayan, dito uh, kung saan makahanap ng lugar na pwede makaka, makakainan. So ayan. Yan mga mga truck driver. So ayan, nasa likod ay nasa tubig po yan. Tapos ito yung miming. Ah, nakaabang ang miming. Ayan mga kagala. Ayan yung El Shaddai. Ayan. Ayan, tatlo na sila. Ah, nakaabang, nakakaamoy dahil isda ulam ko. So tara mga kagala, oy! Inuunahan mo pa ako ha. Hindi pa ako nakakain, inunahan na ako paglapag ko. Lakba na agad. Ah. So So yun mga kagala, kain po tayo. Ayan. So dahil sanay tayo sa mga ganitong sitwasyon, so kaya enjoy na lang at magandang tanghali po sa atin lahat, okay? Um, may mga mimi na kama, so unahan ko na sila. Okay? Tara, kain tayo. So, kain tayo mga kagala. Um, dasal muna tayo.
Malamig. Ang kilo yan.
Thank you Lord sa mga biyaya binigay mo sa amin Lord, at salamat at nakakain kami sa araw-araw. Kaya kami nagpapasalamat sa iyo sa dalangin ko sa pangalan ni Jesus, in Jesus name.
May bayaran.
Wow! Kain tayo mga kagala. Ayan. So yun lang mga kagala at enjoy. At God bless, magandang tanghali po sa atin lahat. Thank you and God bless. Salamat. Thanks for watching. Please like and share na lang sa mga update ng video mga kagala. Thank you and God bless po. Daming miming. Okay, thank you. Bye.